Hello people, good morning. Ano, good morning pa ba? Yeah, good morning pa. It's still ten twenty in the morning and it's a Monday. And tonight na nga yung start ng aking uh, night shift. And today is magpapa-update muna ako ng passbook ko. And bibili ako guys ng aking eyeglasses, or hindi, hindi eyeglasses, reading glasses. Because nabali yung isang arm nitong ganito. Yung lumang-luma ko na na eyeglasses. So, it came to a point na talaga na sumurrender na talaga yon kasi way back twenty seventeen pa yon na eyeglass, na, na ear reading glasses na yon. Mm, na nasa, nasa front talaga kami ng basura. Oh. And I'm with Daddy, of course. Um, minabuti kong this morning kami aalis para this afternoon makakapag-rest pa ako and makakaligo. Kasi gabi nga, sa gabi na ako aalis guys, around seven. Aalis akong maaga because I'll have to be uh, surrendering my computer sa office kasi papalitan yon doon na sa site. So, kailangan ko siyang isurrender tonight. So, kailangan ko maging maaga. And kailangan ko rin sabihan yung I T na babain ako sa baba. Kasi ta- dalawa kami ni Jaymar na magsusoli ng aming mga computers. So, ang guard kasi sa building guys, hindi yan, hindi yan sa, sa, sa T D C X. So, wala silang alam. So, hindi ka papapasukin kung wala kang gate pass. So, need talaga. And then also, magtitingin ako ng lapis ko na pangkilay. Kasi yung gamit ko ngayon is Maybelline na ano na, paubos na talaga siya. And yung powder ko rin. I'm looking for a gel, um, gel na pangkilay guys. Kasi mas babagay yun sa akin. And nag-sunblock lang ako guys. Although makulimlim. Dano?
Mm.
Murag dag-um ba? Dag-umon. Dag-um kayo ang kalibutan. <laughs> Pero nag, nag-sunblock pa rin ako. Kasi ang dami ko ng melasma. Merong, <clears throat> merong shop sa bagong open ng S M C site na shop for melasma. Mag, mag-i-inquire ako doon guys para matanggal tong mga melasma ko. seven hundred lang yata yun. seven ninety-nine ba yun? So, tingnan ko pa yung reviews ng shop na yon kasi kakabukas lang.
So, palabas muna kami. Papalabas pa lang kami ng Dumlog. And I'll be right back. So, oxy na ako guys. Nagpa-update lang ako ng passbook para alam ko kung magkano na yung <laughs> balance ko. Magkano na yung naging savings account ko. After nito, magbibili lagi ako ng, ng reading glasses guys kasi hindi ako maglalast sa work tonight pag wala akong reading glasses. Hindi sira yung mata ko pero yung reading ano ko, hindi na. Malabo na talaga. So, I just need a reading glasses. Ganda ng palighting ng Oxy.
A few moments later.
Siya.
And we're back guys. And okay na, nakabili na ako guys. nine hundred ninety-five. And may anti-rad na rin siya guys. So, yung mata ko guys or yung grado ko is tumaas na siya dahil daw sa age. So, from one point five, naging two hundred na ako both. Pero bahala na basta um, okay yung mata ko, makakakita pa rin ako, makaka, ano. And it came with lalagyan nila.
Mas kuha ko ang grado nimo kaysa kuha. Ako di na ko klaro ni ko.
Ay, magpalit ta sa imo lang niya. Sa karong Friday.
Mao gyapon ang kuan. Or katong yellow na ko may para na na ko eyesight pag kuan reading. Ako pa pag-receive. Or kini lagi yung tao. Kung pwede ba ni?
Thank you. Dili na, oh, kay plastic, oh. Di, di sad.
Kini di sad.
Dapat ka nang ingani gyud. Kato pwede gyud atong ako ang daan niya. I don't know, sugot ba pud sila. Basta gikan sa ilam, sugot sila, pero dili ipalit sa ila di kasi. So we're on our way back home, people. Mga yads. Balik na kami. Mag-glasses, mag-shades ako. Kasi guys, I need to rest. And around six o'clock, maliligo na ako. Uh, babasahin ko yung buhok ko today kasi hindi ko siya binasa kahapon. And then, tomorrow, sana maging successful yung first day namin. Walang aberya. And sana is hindi ako makatulog. <laughs> Good luck. <laughs> Yan talaga yung problema ko, guys. Buti pa yung anak ko, sanay na sanay na siya na magpanggabi. Kasi nasa bahay lang naman siya. Kung ito, nasa bahay lang, ah, okay ako nito guys. Eh, pero hindi eh.
Kailangan talaga doon sa office kasi we'll be handling on-site talaga yung gusto ng client. Pero may ano nga daw na since the same account lang naman, baka eventually we will be uh, shifting to work from home na naman. But we'll see. Kahit ano naman guys, as long as may trabaho, di ba? Huwag tayo maging mapili. Kasi tayo ang dapat lumalapit sa trabaho, hindi yung ano, hindi yung namimili tayo. Sa, sa kakapili natin, wala tayong napili, hindi tayo mapipili. <laughs> Charot. Ano ba na, eh? Naunsa naman ang mga Tagalog din ang dapita.
Basta pili.
<laughs>
Pilipinas, bagong mukha.
Na, mo na ni Ron, si B B M na.
Wala, bagong mukha ng Pilipinas ah.
Bagong pang, bagong bangag di ay.
Bagong bangag yun.
Bagong bangag na Marcos. Oy, speaking of Marcos, malapit na ang eleksyon, guys. This coming May tenth. So, last election, hindi kami nakapag-vote ni Daddy. Pero this time, kailangan na namin kasi dalawang beses ka lang palang mag, ano niyan, mag-skip.
Absentee.
Oo, mawawala ka na sa listahan. So, need namin i-update yan. So, kailangan namin bumoto this year. Uh, doon kami kasi sa Guadalupe, guys, or sa city, magvo-vote kasi mas, mas malaki yung ano doon, financial assistance na binibigay sa mga seniors kapag naging senior na rin kami ni Daddy in a couple of years. So, kailangan natin paghandaan ang ating future. So, yun lang guys ang aking vlog for today. Uh, hindi na ako nakapag-vlog kanina sa optical kasi na-busy ako kasi chinek pa yung mata ko kung ilan na ba, ano na ba ang grado ko talaga. Kasi um, mainam din kasi guys na i-check din natin. And then si Daddy, pag may pera ako by siguro this payday or, or next, uh, papalitan ko rin yung eyeglasses niya kasi nagkasya sa kanya yung two hundred ko na ano, three hundred pala tong sa kanya ngayon. Oh, kaya pala medyo blurry sa akin yan.
Hmm, blurry yun. Wala, sakit na, magsige hilak ako mata.
Mm, so, na, umiiyak talaga daw si Daddy.
Ah, mao na.
So, kasi kung hindi mo kasya, hindi, hindi, hindi ka grade mo, la, ano ba yun? Sasakit talaga yung ulo mo. So, thank God, meron kaming savings, meron kaming perang naipon, kasi at least may magagamit, may madudukot sa panahon na kailangan namin. Like, eto nga, kailangan ko talaga to guys kasi this is uh, a must-have for my work. Hindi, wala akong makita, wala akong, hindi, makikita ko, makakabasa ako, but sasakit talaga yung ulo ko guys kasi ang tendency, ipipikit ko talaga yung mata ko para lang makita ko yung mga words. So, eto din guys, may anti-radiation na rin to.
Pero ang pangutana ba, kaya imong kuan sa distansya ni, di maglabad mo mo.
Ah, dele.
Then,
Gipa gipasuway ka na distansya ano.
dito, dito, good. Gisuway tanan, tanan.
Di ba ganang gagamit na ka ana?
O lagi, gipasuway lagi niya, ana, ana. Sige ma'am, ana. Kato sa dito, gipasuway sa ko niya sa doktora. Ma'am, basaha dito, ma'am. Oh, so niya, dito na dahil nigawas na ang result. So I'm two hundred na, two hundred, two hundred.
Pila gito sa una? one hundred?
one point five, one fifty ako dati. So tumaas kasi nga daw as we age, tataas daw talaga yung grado ng ating mga mata.
So ganong sakto man ako ang imuha no? Sa ako pagtan-aw karon.
Or baka gusto mo lang talaga kasi na meron ka ring bagong ganun, kaya nagkasya sa'yo.
Di dili gyud sakto gyud dili wa mo sakit kong mata.
Mm. So anyway, ganun lang guys, ang buhay, laban-laban lang tayo, go, go, go!
Ah, kailangan na na iniguan check up.
As per Rufa Mae, go, go, go lang tayo guys. Kakayanin ko tong graveyard shift para sa dalawang taong natitira sa akin na nag-ano, ano ba yun? Yung kami na lang talagang tatlo. So, life goes on. I'll see you guys again on our next vlog, people. Ingat tayo parati, guys, mga yads, dahil Jesus loves us. Di ba, Daddy?
Yeah.
Babush.